Bili na tayong ulam, ma'am.
Ang kulit naman nito eh. Sabi ko lakad ka na. Ako ang commander mo. Bakit ba kailangan? Di ba sabi ko sa'yo? Huwag ka makulit.
Ah.
Nagtatrabaho ako. Salamat ka nga. Nagtatrabaho pa ako eh.
Akong bibili.
Oo.
Kung makautos eh, akala mo may binigay na pera eh.
Aba, financer ka, di ba? Ikaw yung financer.
Ganon.
Oo. Okay ka lang?
Nagugutom na ako eh.
Hindi, lumakad ka na. Yung makulit ka.
Kinuwento
Subuan kita nito. Oo, oo, oo.
Kinuwento niya din yung asawa.
<laughs>
Sabi, bakit may pera ka ba? Ibinigay ko. <laughs>
Sira ulo eh. Hindi ka nga nagbibigay sa akin ng pera eh. Utusan mo pa ako.
Mareklamo to guys, oh. Tinan mo. Oh.
Hello guys.
<laughs>